Kagagaling lamang ni WBA World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis sa isang kaso na isinampa sa kanya ng kanyang dating kasintahan at ina rin ng kanyang mga anak noong July 11, 2025. Nitong August 12 na-dismiss ang kaso sa korte ng Miami-Dade County. Ang dismissal ng kaso ay nagbukas ng pinto para bumalik si Tank sa ring. Pero imbis ituloy ang rematch kay Lamont Roach Jr., mas pinili ni Tank Davis ang paikipagtuos kay Jake Paul. Na gaganapin nga po sa November 14, handog ng Netflix. Pero dahil may rematch clause nga po ang laban ni Tank kay Lamont Roach Jr., kakasuhan ni Roach Jr. si Tank. Ayon sa report, Gervonta Tank Davis says that Lamont Roach Jr. is suing him over their rematch that never materialized. So parang breach of contract po ito, mga amigos. At sabi naman po ni Lamont Roach Jr. kung bakit niya sasampahan ng kaso itong si Tank, hindi umano siya nakatanggap ng kahit anong step aside money mula sa kampo ni Tank. Eh ano nga ba yung step aside money na yan? Well, mga amigos, sa mundo ng boxing, nagbabayad ng tinatawag na step aside money ang mga boksingero. Halimbawa si Boxer A, obligasyon niyang idepensa ang kanyang titulo kay Boxer B. Pero dahil mas malaking laban yung laban ni Boxer A kay Boxer C, babayaran niya ng step aside money si Boxer B para matuloy yung laban nila ni Boxer C, tulad ng nangyari kay Jaron Boots Ennis. Ayon sa report, nakatanggap umano ng step aside money si Shakhram Giyasov para matuloy ang unification ni Jaron Boots Ennis at Eimantas Stanionis noong Abril. Ngayon, dahil may obligasyon si Gervonta Tank Davis na maipag-rematch kay Lamont Roach Jr. dahil umano may rematch clause nga daw ang kanilang kontrata upang matuloy ang laban ni Tank kay Jake Paul, kinakailangan makatanggap ng step aside money si Lamont Roach Jr. So yun daw po ang hahabulin sa kaso ng kampo ni Roach Jr. Dahil syempre alam naman natin na malaking pera itong laban ni Tank kay Jake Paul. Samantala sa iba pang balita, ayon sa former world champion at ngayon ESPN boxing analyst na si Timothy Bradley, anya dalawang laban na lang at magre-retiro na talaga si Gervonta Tank Davis. Isa sa huling dalawang laban ay yung paparating na laban po ni Tank sa Nobyembre kontra kay Jake Paul at ang farewell fight ay kontra kay 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Heto po't pakinggan natin mismo ang sinabi ni Bradley.
What you want me to say? I already told y'all what Tank is all about. He at the end of his twilight, the twilight of his career. He just trying to get this money and he trying to sell off. I think he gonna have two. This is one. The next one gonna be Manny Pacquiao, I think. And then I think that's when he gonna get up and he gonna say, bye, boxing. Thank you so much.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.